Ayan, kumusta at isang magandang araw naman po sa inyong lahat mga boss. Welcome back po sa aking YouTube channel at Facebook page, ricklorns TV. At tara po, samahan niyo na ako sa isa naman nating panibagong video. At dito sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano natin ikabit yung wiring connection ng NHAY 3+ Pro Music Horn Module papunta sa dual horn na hindi nagagamit ng relay. So po mga boss, kung interesado ka dito sa video na ito, tara po, sabay-sabay nating panoorin tong video. Pasok mga kaibigan! So yan po mga boss, inyo pong makikita nandito na po lahat ng component na ginawa ko at dito po ituturo ko sa inyo kung paano natin ikabit yung wiring connection ng NHAY 3+ Pro Music Horn Module papunta sa dual horn. At ito pong video na to, isa pong suggested video ng isa nating subscriber, kaya po gagawan ko ng video tutorial. Kung gusto niyo lang malaman kung paano yung direktang wiring connection galing sa NHAY 3+ Pro Music Horn Module papunta sa dual horn, kaya po gagawan natin ng video. So yan po, pero bago ko ipagpatuloy na ituro sa inyo yung wiring connection kung paano, ay gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng subscriber ko sa patuloy na suporta at panonood sa mga video kong binahagi sa inyong lahat. So ayun po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at patuloy niyo pa rin akong suportahan hanggang susunod pa nating mga gagawing mga video. At marami pa tayong mga kaalaman na ibahagi sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ayan po, pakisubscribe nyo na ako kung mapanood nyo tong video na to at para madagdagan pa yung ating subscriber. At ayan po, mayroon din akong Facebook page. Ayan po, parehas lang yung pangalan ko ng Facebook page sa aking YouTube channel. At baka pagawi kayo, ayan po, pakipollow nyo rin ako dito sa aking Facebook page. So yan po, ngayon po ay patuloy na tayo sa ating wiring connection. Una ay dito muna tayo sa NHAY 3+ Pro Music Horn Module. Atin po munang alamin yung wire or wiring ng NHAY 3+ Pro Music Horn Module. So dito sa ating NHAY 3+ Pro Music Horn Module, mayroon niyang apat na wire. So ayan po, kung di ako nagkakamali, mayroon niyang pula or yellow. Ayan. Then mayroon niyang blue. Ayan. Tapos mayroon niyang brown. Ayan, brown. Then mayroon niyang black. So ayan po, at kaya ko binanggit yung color code din ng wire kasi po dyan po natin malalaman kung saan natin ikabit yung wiring connection. So kung hindi ako nagkakamali dito sa red or yellow, kasi mayroon niyang sa ibang module, mayroong yellow or red. Dito natin ikabit yung power supply, so positive yan. Then yung blue or brown, blue at brown, output na yan. Output.
papunta sa load. Ayan, or horn. So output niyang parehas. Ayan, output. Tapos itong black or itim, yan yung negative or ground yan. So yan po, di ba, madali nating maintindihan kung alam natin yung wire color coding. So yan po ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-connect yung wiring connection galing dito sa NHAY 3+ Pro Music Horn module papunta sa ating dual horn. So ayan po. So ayan, dito tayo magsimula sa battery. Ayan yung makikita, ito yung ating battery. Ito yung positive at ito yung negative. So yung negative, ayan po, always naman pong nakakonekta na yan sa body ground. So ganyan yung symbol ng body ground. Tapos ayan po, dito sa ating gagawing wiring connection, gagamit tayo ng fuse. At ang fuse na gagamitin natin dito ay 10 amperes or maximum na 15 amperes. Pero dito dahil wala na tayong gamiting relay, pwede na tong 10 amperes. So ayan. Ngayon, dito naman sa ating NHAY 3+ Pro Music Horn Module, ayan po, lagay ko lang dito, ito yung ating power supply. Kung makita natin na red or yellow, dyan natin ikabit yung power supply. Din yung output na yan, which is yung blue or brown, papunta na yan sa ating load. Din yung isa dyan ay negative. So yan, dito yung negative. Ngayon, dito tayo sa positive terminal ng battery. Dito tayo kukuha ng wiring at ikabit natin papunta dito sa fuse. So ganyan yung setup ng wiring yan. Ayan. Then dito sa output ng fuse ay papunta na yan dito sa ating power supply na ikakabit dito sa NHAY 3+ Pro Music Horn Module. So yan po, ganyan yung ating gagawin. Kabit natin yan dyan para magkaroon ng power yung NHAY 3+ Pro Music Horn Module. Tapos yung ating dalawang output, ayan po, yung blue at yung brown. Dito na yan sa ating dual horn. So ayan, alin man dyan kung kakabit nyo, kahit magkabaliktad na yan, wala nang problema yan. Ayan, sa positive side ng ating horn. Ayan, parehas siyang positive. Ayan, tapos yung isa niyan, ganun din sa kabila naman. Ayan. So ayan. Tapos yung natitira, ayan ang magiging ground. So yung ground ng NHAY 3+ Pro Music Horn Module na ikakabit natin ay manggagaling na yan dito sa ating horn switch. Kasi yung horn switch naman ay negative trigger yan or negative control. So ayan po. Ayan, negative control yan. Then yan yung ikakabit natin dito sa NHAY 3+ Pro Music Horn Module, which is kulay itim na wiring. So ayan, ganyan lang yung ating gagawin dyan. Ayan.
Tapos diretso na dyan sa wiring na color black. So po mga boss, ganyan lang kadali yung wiring connection ng NHAY 3+ Pro Music Horn Module papunta sa ating dual horn. Then yung kabilang terminal ng horn ay kakabit na lang natin yan sa body ground. So ganyan lang din. Ayan. So yan po, at sana po itong video na to ay makatulong sa inyo at sana po inyong magustuhan. So ayan, ngayon kapag nagbusina tayo at pinindot natin yung horn switch, ayan, dito sa ating linya na to, papunta sa negative, dito na dadalo yung ground papunta dito sa NHAY 3+ Pro Music Horn Module. At dahil mayroon ng positive power supply na galing sa ating fuse, ayan po, dito sa loob ay magkakaroon na ng contact yung dalawang output na yan. So dadaloy naman yung positive papunta dito sa ating dual horn. So dahil mayroon nakaabang na dito na ground, ayan po, dyan natutunog yung ating busina. So ayan po, at dito sa ating NHAY 3+ Pro Music Horn Module, mayroon niyang ito yung kanyang selector. So bahala na lang kayo dyan kung anong isi-select nyong tunog na palabasin nyo pag pinindot yung ating horn switch. Maraming tunog na lalabas dito. So po, sana po ay magustuhan nyo itong video na to at sana po ay makatulong sa inyong lahat. So maraming salamat at hanggang sa susunod po natin mga video ay ating pong antabayanan at marami tayong ibahagi sa inyo. At tulad ng sinabi ko sa mga hindi pa nakasubscribe at nakapalo sa aking Facebook page, ayan po, pakipollow nyo na yung aking Facebook page at i-subscribe nyo na ako dito sa aking YouTube channel. So maraming salamat at mabuhay po kayong lahat.